Ayan. Marami pa namang bunga. Ayan ang kamatis. And kailangan ko na siyang i-harvest soon kasi malamig na talaga. Baka hindi na nila kakayanin ito, mamamatay na lang. Mm. Yan, ito may sili. Ito maanghang to sobra. Kukuha din ako ng kamatis. Ayan. Gawin ko sigurong apat. Tcharan! At saka yung mga siling. Ito pwede na rin to. Atsal.